Ayan siya. Ayan na yung baby. Ayan na yung baby. Good job. Good job, Yuki. Very good. Very good. Ayan. So, ayan na po.
So ito yung cute na baby. <laughs> Sus! Oh, sus! Cute na cute siya. Oh, grabe. Ang liit-liit. <laughs> Yan, so, hello po mga langga. So, ito na po yung update sa ating aso, sa ating baby, no? Kasi na, nabuntis. So, nagle-labor na po siya ngayon. Ito siya po. So, ayan. Nag, uh, ano na po siya. Ayan. Ang alas diyes po dito sa Saudi. Alas ten P M po, ten P M po siya nanganganak. So, ito po siya mga langga. Hi baby! Ayan ang ating baby dog. Nanganganak na siya. Sumisilang na siya ng kanyang mga baby. Ayan po si Yuki. Sa ilalim po siya naganak. Nilagyan ko po siya ng karton. Ayan. Lang dyan, baby ko. Ayan na siya. Nag, uh, ano na siya po. Pumapirsa-pirsa na po siya. Dahil uh, manganganak na po yung ating baby girl. So, ayan na. Magkakaroon na rin po siya ng baby. Sasaktan na po siya.
So ayan, nag-ready na po tayo ng tissue para sa ating uh, baby dahil manganganak na po siya. Nagle-labor na po yung ating alaga. So ito po siya.
Na? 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 Eh? Oh, labas na. Hmm. So, ito na yung baby niya. Yes. Ano pa naghanap mo na? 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 Hmm? Okay. Okay. Ah, hindi siya makahinga. Kaya siya tanggalin. Okay. Ayan na yung anak niya, oh.
Mm. Hmm. Ano siya yung baby niya? Tingin, tingin. Okay. Inumin mo siya. Sama mo. Very good. Ayan siya. Ayan na yung baby. Ayan na yung baby. Good job. Good job, Yuki. Very good. Very good. Ayan. So, ayan na po. Nanganak na po yung ating alaga. White yung baby niya. So, punasan natin ang tissue. Mm-hmm. Mm. Meron pa ba? Ay, ay, ay. Hmm. Meron mo, Yuki. Tandaan lang.
Ayan. Inaasikaso niya yung anak niya. First baby, ayun. Ayun yung first baby niya. Alagang alaga niya po.
Ano yung ginagawa niya?
So, lalagyan po natin ng tissue. Marunong siya. Tinakpan niya yung anak niya. Ayan yung first baby niya, nililinisan niya po.
Alisin mo yung nakaharang sa ilong ng aso, ng anak.
Nat- natanggal ko na. Ayan, ginatapunasan niya na.
Bakit parang ang dumi? Ano ginagawa niya?
Iwan up do ata yun yung mga ano, ginalinisan niya.
Tanggalin mo yung ano sa ilong ng ano, anak.
Nata- natanggal ko na.
Yung nakaharang.
Natanggal ko na.
Malamig tissue. Punasan natin. Tapos na. Hmm. Ah, pinagtakpan niya. Hmm. Takpan natin.
Oo. Hindi ko alam kung inaano niya eh. Sina... <laughs> Hindi. Tinatanggal niya yata yung ano, yung... Yung mga anak ulit siya.
Saan na itong puso? Hmm. Ah, kagat mo. Ano nagawa mo? Ang pusod, oh. Ito na. So, ayun mga langga, isa pa lang yung lumabas na baby. So, ayan na po siya. Ang ingay ng tatay ng aso natin. Psst! Lumalabas na yung baby mo. Ayan siya. Yung isa na, yung tatay nila, ito po. Ayan yung tatay, oh. Ayan, si King. Nag-iiyak siya. So, ayan na yung first baby ng ating baby Yuki. Kulay white ang kanyang anak. Meron pa yata. Ayan ang first baby. Umiiyak. So, ang cute niya. So, ito po yung tatay, oh. Nag-iiyak rin siya. Gusto niya makita yung anak niya. Ito, oh, si King. <laughs> Gusto, gusto, gusto niya lumabas sa kanyang ang anak. So, yun, tinatawag tayo. Tinatawag tayo ng ating alaga. Bakit? Ano yon? Ba't mo ako tinatawag, ha? Putulin mo na yan yung ano mo. So, ang cute ng baby niya. Tinanggalan niya na po ng ano, ng pusod. Yun. Tinatanggal niya na yung pusod, mga langga. Ah, dadan lang, Yuki. Yung kanyang baby. Ang cute. Super cute. Yan. Ang cute ng baby niya, oh. Ang liit. Kulay puti. Tinatanggalan niya ng pusod. Parang ako natatakot sa pagtanggal niya ng pusod, oh. <laughs> Ang cute ng baby niya, kulay puti. Itim naman yung tatay. Itim yung nanay. Sino kaya yung nakaano? <laughs> Galing. Ayan na yung baby. Yahoo! Ayan kanyang baby. Nagdede na. Nagdede na siya. Marunong na siya mag-ano ng dede. Tuyo na, tuyo. Yung baby.
Ha?
Namatay yung amo.
Halika na.
Iniwan yung kanyang ano. Manganak pa yan, gang. May laman pa yung tiyan niya.
Puti?
Oo, puti.
Ang galing!
Lumabas. Ayan siya.
Ang galing ah! <laughs>
Puti yung ano ni King. King, babe lang. Ayan po yung tatay, oh. Mm. Shh, babe lang. Ayan yung tatay.
Sa!
Gustong lumabas.
Pabalikin mo si Yoki doon. Puti siya.
Ayan.
Kulay puti.
Tingnan mo yung puwet niya, yung ano niya nga. Buksan mo.
Mm-mm.
Baka lumalabas na yung ano. Yan mo, palabas na naman. Oh, ayan. Ayan na siya, palabas na. Palabas na.
Hindi. Oh.
Oo nga, kunin muna natin. Dito yung kanyang baby. Ang cute. <laughs> Dito muna natin siya ilagay.
May baby ka pa dito. Oh, palabasin mo na yan. Dali na. Dami pa.
So, ayan yung pangalawang baby niya. Tingnan mo nga, gang. Ayan si Kadupers. Hmm. Yan, lahat na yung ano niya yan.
Yan na maitim oh. Wow, ganda.
Ay.
Ang ganda.
Si Spot.
<laughs>
Ay, ang cute. Ay, natanggalan niya na ng ano sa mukha eh. Hmm.
Hindi, hindi pa natanggal yung ano eh.
Yung, yung pusod.
Yung pusod.
Mamaya pa yan. O, ano, ano niya pa yan. Lalaki pala ng laman ng tiyan niya eh.
Hmm, buyag.
Kaya hindi makagalaw. <laughs>
Kawawa naman. Patay?
Hindi, nagagalaw yan. Hmm. Hayaan mo lang.
Yun na, nandoon pa eh.
May laman pa yan. Mamaya pa yan. Kakainin niya yung pusod. Yan. Hilain niya yan.
Ang ganda ng kulay nito.
Hmm.
Ay, Diyos ko.
Ang galing.
Ang galing ni Yuki ah.
Hindi niya pwede paliguan. Kinain niya eh.
Hindi, ay, hindi yan, ilipat niya yan. Ganyan yan siya. Bubo, eh ano niya yan ng dila. Yan. So ayan po, nilipat niya sa isang karton yung kanyang anak. Nilubog niya sa tisyo. Hmm. Hmm. Yung bunga nga. Hmm.
Puro puti. <laughs> Nandini. Anti Nandini.
<laughs>
Ay, ay, naputol.
Hilain mo yung ano na sa...
Ay, putol. Hindi, naputol.
Hmm. Naputo lang ano.
Putol ang pusod. May dugo oh.
My God.
Naiwan doon yung ano.
Hilain mo, meron pa yan doon.
Wala, nandoon.
Ayan o, sa ano niya. Hilain mo. Yan. Yan. Huwag mong kamayin! Kadiri. Dandahanin mo lang. Matibay yan eh. Kaya mo na. May... So ayan na po, pangatlo. Lalaki. So ayan na mga langga, no, nag-iiyakan yung baby ng ating uh, alaga. Ng ating mga baby dog. So ayan na, pinasok na niya. Ayan ang kanyang baby. Super cute. Naiyak. Kinukuha na niya. <laughs> Ay, no, no, no. Mamaya na. Mamaya na. <laughs> Ayaw niya pahiram yung baby niya, oh. <laughs> Oh, sige na, bilis. Go, go. Go na. So, ayan, anim yung anak niya. Ayan po yung kanyang baby. Anim na piraso. Ah.
Tsaka na lang natin hiramin mamaya. Pag wala na yung nanay. Yan po ang kanyang mga baby. Yan, isang spot, dalawang white, tsaka tatlong black. <laughs> So, ito po yung kanyang nanay. Yuki! Ah, dungis-dungis niya. Hindi ko pa pinaliguan. Asus, naiyak talaga sila, oh! Oh, shush, shush, shush. So, ito yung cute na baby. <laughs> Shush, oh, shush. Cute na cute siya, oh. Grabe, ang liit-liit. <laughs> Ayan, naiyak siya, naiyak, naiyak. Naiyak niya ating baby, baby, oh. Ay, sleep na siya, sleep. Sige, go, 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 go kay mama. Go na, go na. Sige na, sige na. <laughs> Naiyak. Dandahan lang. Ayan yung kanyang mga baby. Ah. Ah, padidi mo, ah. Ayan, pinapadidi niya. Hmm, ayan sila, oh. <laughs> Gusto nila sa masikip, ayaw nila sa maluwag. Okay, patingin ang baby. Ayun, okay. Ayan na yung kanyang baby, nagadidi. <laughs> So, ayan mga langga. Lagay natin sila sa sa kanyang cage. Then, kasi doon niya nilalagay yung anak niya, oh. Yun. So, isa-isa natin ilagay siya doon. Ayan. <laughs> Yan.
No, Yuki.
Nililibing niya eh. Hmm?
Gago ka.
Ah.
Dami ng anak ni Yuki. Makadidi pa sa kanya.
Grabe, anim talaga yung anak niya. Hmm. Nabigyan na kuha niya sa ulo. Hindi niya naman inaano. Dami ah.
Ang daming anak.
Yuki! <laughs> Nag-ano sila, oh. Hmm.
Dumididi ba sila?
Oo, oh, nagadidi sila, pinapadidi niya. Okay. Yan na. Bubuhatin niya isa-isa.
No. Yuki.
Gaiyakan eh. Ang cute.
So, hanggang sa susunod na video po. Maraming salamat. Sana po huwag niyo pong kalimutang i-like ang ating YouTube channel at subscribe at pa-share na rin po ang Palangga T V, the O F W Channel. So, bye-bye! Hanggang sa susunod!
Thank you for watching.
Subscribe to my channel.